Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog, gagawa tayo ng reaction video. Titikman natin yung junk foods ng Taiwan. Yay! Guys, kahit nandito ako sa Taiwan, ang binibili kong junk foods, mga Mister Chips, Nova, Piattos, Chippy, ano, kahit ano pa. Tapos ngayon, titikman natin yung junk foods ng Taiwan kung anong mga lasa, kung masarap ba o hindi.
Maalat. Tapos, malasahan mo talaga yung bawang niya. Hmm. Kasi nga, bawang flavor. Yeah. Maalat siya.
Ito. Potato chips. Potato chips, sea salt flavor. Para siyang Piatos, Nova, mga ganun. Or Lays. Mm. Masarap siya. Masarap siya. Ito. Masarap siya, guys. Alam niyo yung Piatos. Oh, Piatos. Tapos Lays. Ganito siya. Pero, mas matabang siya. Ito. Mm. Mas matabang. Kasi yung Lays, maalat-alat. Mas matabang. Sarap. Mm. Next, ito. Guys, binuksan ko na para hindi na ako magbukas-bukas. Pero, fish cracker yata ito sa kanila. Yan. Parang fish na din ang hugis. Mm. Ayoko. Matamis. Siguro guys sa mga ano, mga Taiwanese, gusto nila to. Pero, ayoko, matamis-tamis. Tapos ito next. Prawn crackers. Prawn crackers. Mm, masarap. Hindi siya maalat. Tama lang. Mm. Original flavor. Mm, sarap. Matabang lang. Tapos, ito. Corn chips. Usually, pag corn chips, so parang sweet corn na din. Kasi ang sweet corn matamis man. So, ito, titikman natin. Ano siya? Sweet corn flavor, pero hindi siya ganun katamis. Tama lang. Hindi siya mat- masyadong matamis. So, mas, ano lang siya. Matabang konti. <laughs> No. Pero malasahan mo pa rin yung sweet corn. Maano mo pa rin. Mm.
So, ayun guys. Ito. Lays. Ayan. Buksan natin yung Lays. Tikman natin yung Lays, guys. Tikman natin yung Lays. Pareho lang sila ng texture nito. Yung isa, yung ganito. Pero yung Lays. La. Maalat kasi ito. Yung Lays. Ito matabang. Yan. Yan. Maalat ang Lays, matabang to. So, ito guys. Kung ako ang papipiliin, ito yung pipiliin ko. Ito. Ito. Saka ito. Yan. Itong tatlo. Hindi siya masyadong matamis. Tama lang. Ito naman, hindi siya maalat. Ito, matabang lang din. Ayan. Kasi ito, hindi ko bet yung Doritos. Kasi nga, yung Doritos guys, yung texture niya, mas, mas ano siya, makapal. Mas masakit sa gilagid pag nginunguya. Kung akong papipiliin, Doritos or Mister Chips, mas gusto ko yung Mister Chips. Ayan. Ayan guys. Yan lang, kinain ko guys kasi nga nakaka-U T I ito. Hindi naman ako ma-, matubig. Tapos, hindi ko rin ito maubos. Yun. Ayan, tinikman ko lang yung junk foods ng Taiwan. Yan. So, that's it guys. Thank you for watching. Bye!